Love mo ba si Papa mo? Love mo? Dahil nalalapit na ang Father's Day, tuloy-tuloy ang pamimigay natin ng pizza ni Buriquo. Let's go, guys! Tao po! Malapit na po yung Father's Day. Ayun po, gusto po namin siya sorpresahin. Ah, mamimigay po kami ng pizza and then drinks po kasi di ba nalalapit na po yung Father's Day?
Thank you ah.
Ayan po. <laughs> Um, ano po pala pangalan niyo, sir?
Matronel Matias.
Ah, ilan taon na po kayo, sir?
thirty-six.
Ah, thirty-six. Ang bata pa pala ni sir. Ilan na po yung anak niyo, sir?
Dalawa.
Ah, dalawa. Um, ayun po, dahil malapit na po yung Father's Day, ah, pumunta po kami rito. Kasama ko po yung Buriquo Pizza. Ah, naghahanap po kami ng mga tatay na bibigyan po namin ng pizza. At isa po kayo sa napili po namin, sir. Sana po napasaya po namin kahit simple lang. Ayun po.
Kuya.
Sige po, thank you po, thank you, thank you, thank you, kuya.
Bigay na, bigay yan natin.
<laughs> Bigay namin, ayan. Happy Father's Day. Ano masasabi mo kay papa mo?
Opo.
<laughs> Love mo ba si papa mo? Love mo? Ah, love naman si Papa. Sige po. Ayan po, salamat po. Kayo sir, ano po masasabi niyo, sir?
Thank you. Ah, salamat sir, salamat.
Ayan po. Sige po.
Maganda.
Actually, itong uh, Buriquo po na to, isa to sa pinakamasarap na pizza po dito. Meron po tayong branch dito, sir, sa Limay. Tapat po siya ng munisipyo po ng Limay. Ayun po yung branch po namin. Sige po.